Ito yung pinaka-intense na araw na ginawa namin kasi merong hayop na walang puwet pinakain namin at ito.
What's up guys? Ang meron kaming papakain dito na baboy na walang puwet. <laughs> Ito nasa ilalim. Yan o.
Yan guys, nandito na yung baboy na walang puwet. Ipapakain natin to sa alaga nating ahas. Tingnan nyo naman yun, oh. Wala talaga siyang puwet, oh. Kaya yung tiyan niya lumalaki ng lumalaki. Mamamatay din to. Ngayon, itatry natin na ilagay sa lupa kung makakatindig pa ba siya o hindi. Yan, oh. Yan, oh, bagong panganak pa lang to. Yung pusod niya na meron pa yan, oh. Para siyang walang lakas kasi itong klase na to, mapopoison to kasi yung dumi niya nandyan lang sa tiyan niya. Yan, oh. Ngayon, ipapasok na natin sa lagayan ng ahas. Paboritong kinakain niya. Yan. Sa ilang segundo niya na biglang gigising yung ahas na yan para kakainin yung biik. Medyo takot na takot pa yung biik. Pero sayang yung biik, pero mamamatay din lang naman yan. Kasi nakatry na kami ng ganyan din. Mamamatay. Yan, oh. Medyo yung ahas nakaramdam na na meron siyang pagkain sa kanyang gilid. Yan, kitang-kita niyo yung ulo ng ahas, medyo gumagalaw na.
Yun, papakain natin guys.
Loy.
Yeah.
Ako ibalik Kabuhi ba na tagbot magduyan-duyan tayo na.
Oh, sige ah.
Yan oh, yan oh. Yan oh, yan oh. Wow. Yung ahas, grabe talaga. Yung klase na ahas na to, typical lang na dito sa Pilipinas. Kasi yung ahas sa ibang bansa, yung tinatawag na anaconda, lumalaki to yun ng siguro halos 200 kilos o more than pa. Itong ahas na to, hindi masyado itong lumalaki. Yung kabataan ko, ang daming ahas na ganito dito sa amin. Kaso, yung mga tagay o palainom dito sa amin, hinuhuli to tapos kinakatay. Yun lang, bawal na bawal to kakatayin kasi Endangered na to. Itong ahas na to, maliit pa lang, nandito na ito. Binigay lang to sa amin, galing to sa Davao, tapos binigay lang sa amin kasi yung nag-aalaga nito uuwi na sa kanila. Tapos kung papakawalan to, siguro hindi na to marunong maghanap ng sarili niyang pagkain. Kasi na-try na to na nakawala dito lang sa pagilid-gilid ng bahay namin. Hindi umaalis, naghahanap lang ng pagkain. Halos lahat ng manok ni mama namatay. Tapos yung alaga pa naming baboy na kakainin sana. Kaso nakita ng kapatid ko, kaya daling-dali naming kinuha yung baboy. Yung kasama ko happy-happy kasi <laughs> kakatayin namin yung baboy. Akala niya namatay. Kaya bigla na lang nabuhay, hindi magpapakain yung baboy. Ngayon ilang segundo nito, makikita nyo yung ahas hangal na hangal. Hindi namin alam kung ba't hangal na hangal, kitang-kita nyo naman. Yung video na to, fast forward ko na lang kasi napakatagal tulunukin niya. Kasi medyo malaki yung baboy, tapos kitang-kita nyo naman yung ulo ng ahas. Medyo maliit lang. Hindi kasya. Akala ko nga to hindi to makakain kasi ang liit na ng ulo. Hindi ko alam lumalaki pala tong bibig niya. Makikita nyo sa video nga ilang segundo yan. Lulunukin niyang baboy. Amis na amis ako kasi hindi ko tansya bakit nakaya niyang lunukin to. Kasi ang liit na lang ng bibig niya yan, oh. Hindi ko alam kung anong oh yan. Hinanap niya yung ulo ng baboy para pagkain niya, malunok talaga niya kasi kung pagkain niya, magigilid niya, hindi niya malunok lahat. Yan oh, inuna niya talaga yung ulo para malunok niya lahat. Yan oh. Hindi lang nakita dito sa video kasi nilagay ko lang yung cellphone ko yan. Yan oh, kitang-kita nyo naman yun. Lumalaki yung bibig niya. Mga ilang segundo yan, lunok na yan. Yan. Yan oh, medyo kalahati, hindi masyado nakita ng video. Wow, grabe talaga yung ahas guys. Siguro pag meron pang mas malaki nito tapos nakawala, medyo delikado. Yan.